Hello mga kapalangga!
Alam nyo guys, si nanay guys, kanina pa yung naglalakad guys. Guys, sinundan ko yan si Manang guys. Grabe, napagod na siya guys. Oh. Nagpahinga muna siya. Pero guys, kanina pa yan siya guys. Lakad ng lakad guys. Ayan guys. Kawawa naman guys. Hindi ko alam guys kung ano yung mga dala niya guys. Mga bag. Yung kanyang mga... Ayan, hindi ko alam guys kung ano ang laman yan guys ng kanyang uh, dala. Pero alam ko mabigat guys, mabigat. Kasi nagpahinga siya kanina eh. O ayan, hindi niya nga alam oh. Ayan oh. Hmm. Ayan guys, pahinga na naman siya guys. Ayan, napagod siya guys. Ayan guys, nauna na naman ako sa kanya. Tapos kinuhanan ko siya, naglalakad pa rin. Pero alam ko guys, pagod na siya eh. Ayan oh, magpapahinga na naman yan siya guys dyan. Ayan, baba na na muna saglit.
Yan guys, napagod na naman siya guys.
Kasi mabigat talaga yung dala niya guys eh.
Pahinga na naman siya. Sobrang bigat kasi ng dala niya guys.
Ayan, pahinga siya. Tapos maya-maya guys, alis na naman yan siya. Ayan. So, tiningnan ko talaga, sinundan ko kung hanggang saan siya. Ayan. Ayan, lakad na naman yan siya guys. Oh my goodness. Pero hindi ko alam guys kasi tingnan nyo mamaya guys, tuloy-tuloy pa rin siya. Alam nyo guys, sinundan ko yan siya guys. Sinundan ko siya. Tapos binigyan ko ng ano yan, tubig at saka pagkain guys. Kasi nakausap ko yan pero hindi siya matinong kausap guys. Para siyang uh, paano, yung parang hindi mo maintindihan siya guys. Kaya binigyan ko yan siya ng tubig at saka pagkain guys. So ayan, hindi ko lang pinakita sa video guys.